One, two, three, funky.
Yo, what's up mga kalakwatsero? Welcome sa ating channel, JDMoto Vlog, and welcome sa ating panibagong video. So on the way ako ngayon sa meeting, no, habang nasa biyahe tayo is pag-uusapan natin at i-share ko na rin sa inyo paano ko ginawa yung pag-apply ko ng Google AdSense. Sa totoo lang, hindi siya ganun kadali mag-apply, no? Lalo na kung alam mo na may problema yung mga videos na ginawa mo. So, yung sa akin naman, wala naman siyang problema na copyright claim o ganun. Pero nagka-problema lang ako sa isang video ko na may problema sa analytics, kaya natagalan ako sa pag-accept ni Google AdSense. So, yun, inabot ako ng 6 na reject, no? So, yung unang apply ko, yung na-accept, na abot natin yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hour, no? Kinagabihan, nag-apply agad ako kasi nakita ko na yung apply button. So, yun, gamit ko yung aking email sa aking YouTube account na JDMoto Vlog. Tapos, siguro mga 9 hours, naka-receive ako ng email kay Google AdSense na rejected yung aking application. So, yun, wala pa akong alam, hindi pa ako nag-research, no? So, nag-re-apply ulit ako using yung aking email pa rin. So, yun, naka-receive ulit tayo ng email na rejected tayo for the second time. So, ayun, nag-research na ako, nanood ako sa mga YouTube tutorial, no, na ang sabi nila is magpalit ng email address. Not same sa una mong apply or sa pangalan mo mismo. So, yung ginawa ko, nagamit ako ng ibang email address, hindi siya same ng details to sa aking pangalan talaga. Ginamit ko yung sa aking girlfriend, no. So, yun, nag-reject na naman siya for the third time.
Tapos yun, muntik na tayong mawala ng pag-asa, no? Pero hindi tayo nawala ng pag-asa.
What? What the fuck?
Kasi pangarap natin yun eh. Kailangan abutin natin. So ang ginawa ko, nag-research ulit ako. Tapos yun, nag-re-apply ulit ako gamit yung ibang pangalan, yung details. Tapos nag-error na naman, no? Naka-receive na naman tayo ng email kay Google AdSense. Pang-apat na email na rejected ang ating application. So tinignan ko yung error sa Google AdSense is nakita ko, meron na tayong active account. So hindi siya active account na talagang yung may Google AdSense na. Ibig sabihin is na doble yung apply. So ang ginawa ko, kinancel ko lahat o kinlose ko lahat ng email na ginamit ko pag-apply sa Google AdSense. Tapos nag-error ulit siya. So yun, gumamit na naman tayo ng ibang email, no, sa relatives na natin, sa relatives ko. So yun, nakatanggap tayo ng panglimang email ulit. Naghintay tayo. Naghintay ako ng reply kay Google AdSense. So yun, nakatanggap ako ng panglimang email. So as usual, rejected na naman tayo. <laughs> No? So nawalan tayo ng pag-asa, no? Hindi ko na alam anong gagawin ko. Medyo yun, pinanghinaan ako ng loob. Akala ko wala na talaga, no? So ang ginawa ko, nagduda ako dun sa pagkagabi. Nagduda ako dun sa dalawang video ko na may parang mali yung analytics, no?
Wait a minute.
So di ko naman talaga sure, pero ang ginawa ko, pinrivate ko yung dalawang video, no? Baka kasi naisip ko na parang self-watch, no? Parang pinaulit-ulit na pinanood yung ating video tapos using same IP, no? Kasi bawal kay YouTube yun eh, ma-invalid click. So yun, ang ginawa ko, pinrivate ko yung aking dalawang videos na may 600 views, tig 600 views. So tapos nag-reapply ulit tayo kinabukasan gamit naman yung ibang details na naman ng kapatid ko. So yun, nagulat ako, chinek ko yung aking monetization tab. So nakita ko doon, nagdan yung ating step 2, <laughs> no? So tuwan-tuwa ako kasi nawalan talaga ako ng pag-asa, muntikan na eh. Balak ko na sanang i-delete <laughs> ang aking account.
Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh!
No? Pero sa tulong ng mga kaibigan tsaka sa aking girlfriend, no, na nagsabing i-push mo yan kung gusto mo talaga yan, push mo, huwag kang mawala ng pag-asa. Tsaka shoutout na rin kay Lodi Nico, no? Siya din yung nag-push din sa akin na maayos yan, maayos yan. Tsaka sa girlfriend ko, no? Talagang sabi niya, huwag panghinaan ng loob. So yun, nagdan yung ating step 2. So ang hinihintay ko na lang is yung matapos yung review ni YouTube na kasi under review na tayo. So 3 days na ngayon, in progress pa rin. So yun na yung pinapollow up ko. Baka magkaroon na naman ng problema, no? So sana hindi naman magkaroon ng problema. Sana tuloy-tuloy na para magawa na ako ng tuloy-tuloy na videos, no? Na kahit hindi ganong quality kasi yun nga, medyo kulang-kulang pa yung ating gamit, no? So hindi pa masyadong clear ang ating camera and sa ating mic, no? So yun lang yung pinaano ko, pinagdadasal ko na sana ma-approve tayo sa YouTube program, no? Maging partner tayo ni YouTube at maging ganap na content creator. So yun lang ang mapapayo ko lang sa mga mag-a-apply, no, ng Google AdSense na magkakaproblema sa step 2. I-check lang nila yung kung hindi man kayo ma-accept agad or magka-error kayo sa step 2, yun, i-try nyo muna i-close yung email na ginamit nyo, yung pag-apply sa step 2, i-close nyo muna yung AdSense nun, tapos mag-reapply kayo. Pagkatapos nun, pag wala namang problema sa videos nyo, no? Kasi nagche-check din si Google AdSense. Pag walang problema sa videos nyo, alam nyo naman walang problema sa videos nyo, walang copyright claim, automatic yun, magdadan yun, step 2. Pag nag-error naman, i-check nyo kung anong klaseng error, no? Kung yung error nyo is kagaya nito, nung sa akin, i-check nyo po yung ano, i-check nyo yung videos nyo, no? I-check nyo yung analytics kung masyadong nakakapagduda, no? Masyadong mataas yung analytics nun, masyadong pumalo ng mataas, kabahan na kayo kasi baka mamaya, alam nyo naman, wala tayong safety features dito sa YouTube, no? Kung may magbibiro sa inyo, panoorin ng panoorin yung videos nyo na paulit-ulit, no? Kasi bawal yon, mag-invalid click.
Or tignan nyo rin kung baka mamaya may copyright claim. No? Pag duda kayo doon, pwede nyo i-private yung videos kung hindi naman makaka-apekto doon sa watch hours nyo. I-check nyo rin kasi baka mamaya pag private nyo, tapos yung watch hour nyo is 4K lang, mabawasan yun, hindi na kayo makapag-proceed doon kay sa apply, no? So pag ganoon, nabawasan naman yung watch hour nyo, pwede nyo ibalik sa public yung videos para bumalik sa 4K watch hour. Tapos mag-add na lang kayo, no? Yun lang. Tapos huwag sana kayo mawala ng pag-asa gaya ko na umabot ng 6 reject. <laughs> No, tuloy lang ang laban, no. Alam nating mahirap sa YouTube pero kaya natin yan. So hanggang doon lang ang ating video, no. Salamat sa panonood at sana nakatulong ako kahit paano. So yun lang. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang like button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking susunod na video. So that's it. Hanggang dito na lang ating video. Peace out!
1, 2, 3,
Funky.
Ha? Ha? Siyempre, inumpisa na niya para ano, di ba?